So yun guys, lumaot kami ngayon at magpapakain kami ng abalon. So inutusan niya akong dalhin ko yung sasakyan dito. Yan, ayun, nandun siya. Ayun siya, oh, nagbibira ng pundo. Nasa kabila siyang pier guys. Ayun oh. Yun. Nasa kabila siya. So kukunin niya yung barko. Yan. Kukunin niya yung barko kasi kahit malakas pa pero kailangan pakainin yung ano, abalon. So kaya inutusan niya akong dalhin ko dito yung sasakyan. Yan. Ayun. Yan na. Yan na guys. Takbo na siya. Nagpababa siya sa kabilang pier. Pinalipat niya sa akin dito yung sasakyan. Yan, kukunin niya na yung ano. Kukunin niya na yung barko. Yan. Ayan guys, gala-gala muna tayo habang naghihintay sa ating amo dito sa pier. Hintayin natin yung amo natin na dumating. Kaya ayan. Total, pag nakatrabaho naman tayo, talagang hindi rin biro. Kaya bawi-bawi lang. Bawi-bawi lang yan. Habang tayo ay naghihintay, mapapakain tayo ng chumbok. Maganda talaga may ano, stand para kitang-kita yung mga ginagawa. Para hindi naman ano kay bossing na gumagawa, hawak-hawak yung camera. Next time. Next time, ano natin yan. Diba? Ayun yung aking kaibigan. Yung kaibigan ko naiinip na rin. Naiinip na rin. Yan, ito yung pier ng Chongmyeon. Kung sinong gustong umorder ng drum, ayan o, daming drum. Yan, kung sinong gustong umorder. Pagkadaming drum, ano, may laman? Ah, may laman. May laman pala ito. Anong laman ito? Bay, alas 11 na. Gutom na. Ah. Gutom na.
Wala pa yung aming amo. Yung iba naka-ready na para bukas. Nagkarga na ng mga kuan. Maganda kasi maaga-maaga, tanghali na kasi kaya ano. Aywan baka bakit hindi nilang palibanin ang aking bossing na bukas na lang kami mag ano, alas 12 na eh di. Nanghihinayang siya sa araw na. Ito, kubuta. Akyat tayo dito guys. Tingnan natin dito sa taas. Tingnan natin dito sa taas. Yay! Yun. Kitang-kita doon sa dagat. Kitang-kita sa dagat. Yan. Kitang-kita. Oh, malapit lang kami. Yun ang sa amin doon. Sa unahan na yun. Yun. Yung mga kids na yan. Nandyan yung sa amin na yan. Lapit lang. Diba? Kitang-kita. Ang lalaki ng banak dito. Nakita ko kanina. <laughs> Panagko sa mga banak. Wala talagang naglambat dito. Ito pala ang magandang panlagay dito sa mga pangalon. Ganitong diskarte ng ano, ng bato. Yan, ganito pala. Yan, magsi-selfie-selfie tayo ngayon. Magsi-selfie-selfie tayo. Ayun oh, ito, yan ang magandang pangharang sa breakwater. Grabing kalalaki na panjack stone. Nakasuroy naman ang kuan, ng mangyan. Ang mangyan ng kuan, nakasuroy naman. Oh, di ba? Yan, panibago na naman sila. Pabalik-balik lang naman yung gawa. Pag natapos na yung gawa, panibago naman. Oh, yan oh. Lalagyan ulit nila. Alas 11 na, gutom na. Tatali na uli sila.
Yan, para sa mga interesadong pumunta dito, para meron na silang napanood na paano magtali ng ano. Yan. Diyan na yung ililipat yung mga nilinisan na abalone. Kukunin doon sa maraming sisi. Iaangat, tapos dyan pag nalinisan, dyan naman itatapon.
Prutas mga lagot mon mamata og sayo magatiman sa mga hayop. Daghan miguluhaton hangtod ang adlaw mosalop. Kontento unsay naa padayong nanginabuhi. Layo sa kalangas among simple nga kinabuhi.
Simpleng nga kinabuhi, simpleng panginabuhi. Malipayon ang pamilya, maoy among bahandi. Simple apan sa gugma, respeto kami dato. Himsog nga panglawas ang kanunay namo nga giampo. Yan.
Simpleng kinabuhi, simple ra nga tao, hugaw man og panit, kinaiya puro anad ning pinupre, walay daghang arte, kabaw nga makontento, maong kanunay happy.
Isusuot sa ilalim.
Ang akong kalipay, ang akong pamilya, bahadis kinabuhi nga kanunay anaa, kanunay nagmahal, kanunay gasuporta, walay paglubad o paghupas bisag kanus-a. Simpleng panguyo, kahapsay o kalinaw, walay kagubot, kalami sa paminaw, mapasalamaton sa kada adlaw.
Dali lang. Tapos na. Iangat naman yan. Hanggang sa matapos yan. Tapos dadalhin yan sa laot. Babalik yan ang sakay dyan sa barko. Tapos dadalhin doon sa cage. Doon sa bahay-bahay niya talaga na mga may styrofoam na orange. Ayan, paulit-ulit lang yan ang ganyan guys.
Simpleng panginabuhi, malipayon ang pamilya, maoy among bahandi. Simple apan sa gugma, respeto kami dato. Himsog nga panglawas ang kanunay
Ayan o. Iangat na. Yan yung bahay ng abalone. Ayun. Kaya guys, habang wala pa yung amo natin, bibidyohan natin itong dalawang to. Kung paano pagtali ng plate. Jumbo plate. Ayan o.
Yan. Ayusin nila yung bagong-bago yung ano nila, oh, lambat. Yan. Tapos yan yung chumbok plate. Yan. Oh, diba? Yan chumbok plate guys. Oh. Wala silang kasamang Pilipino, sila lang dalawa. Yan, i-arrange yan sa loob. Yan. Tapos tatalian yan. Yan. Tatalian yan guys. So ayan oh. Tatalian. Yan. Oh, diba? Yan. Oh, yung pagtali. Oh. Isa naman, kabila naman. Hinihintay pa natin yung ating sadyang name. Wala pa yung sadyang name natin. Yan. Yan guys, naka-ready na yan. Naka-ready na yan para sa abalone. Yun. Tapos na. Tapos iaangat yan ngayon. Baka tayo matamaan, iaangat yan. Yan, ganyan lang pagka may mga sira, aayusin, itatali. Pag nag-harvest ka, ayun, itatali uli. Ganyan, igaganyanin uli pag nag-harvest. Oh, ayan oh, inangat na. Iniipon na lang yan dyan. Ayan oh. Oh, di ba? Oh, ayan oh. Iano na lang yan guys. Yan. Arrange. Tapos ulitin na naman yan dyan. Meron pa silang 5 piraso. Yan, iangat yung sa kabila para mas malapit yung lagayan nila dito sa tapat. Oh.
Wala pa yung aming bossing, nandoon pa sa Wando. Itinabi lang namin muna yung aming barko. Ayan yung barko namin. Yan. Habang naghihintay sa aming amo dito sa pier.
Kick.